Kung iniisip mo na guni-guni lang, pakinggan mo muna to. Ako po ay isang babae nakatira sa probinsya. Hindi ko na lang babanggitin kung saan dahil nga may ilan na nakakaalam na nangyari sa akin. June 2023. Nung namayapa ang isang lalaking naging malapit sa akin ngunit di ko siya kaano-ano. Base sa kwento ng pamilya niya ay sinabit niya daw ang sarili niya. Di ako makapaniwala nung malaman ko yun at halos maiyak pa ako. Sa sobrang curious ko ay nai-imagine ko kung paano niya yun nagawa. Iniisip ko din kung ano yung mga huling ginawa niya noon bago niya maisipang gumawa ng hindi maganda. Sabi ng pamilya niya ay nakulam daw siya nung pumunta siya sa Pangasinan. Umuwi siya dito sa probinsya namin na hindi na makausap na maayos to the point na kumakanta siya ng hindi maintindihan tuwing gabi kahit magdamagan. Sumisigaw din daw siya na para bang may humahabol sa kanya. Sabi ng tatay niya ay sundalo daw yung humahabol sa kanya. So may naririnig siyang mga kakaibang bagay. Isang beses lang ako nakapunta sa burol niya dahil ongoing ang training ko that time. Hanggang sa isang araw, holiday, Monday 2023, 4:23 a.m. Nagising ako dahil sa isang panaginip na nasa paanan namin siya. May lumulutang na puting dress at nasa likod ang babae. Yung damit namin habang natutulog that time ay tugmang-tugma sa damit namin habang nasa panaginip at tulog din. Ang alam ko dahil ito sa pag-isip ko sa lalaki kung paano siya nawala. Ngayong college na ako, first year, nagbo-boarding ako kasama ang dalawa kong kaibigan. One time, bigla na lang siyang pumasok ulit sa isip ko. Babae. Di ko siya kilala. Suot yung damit na nakita ko sa panaginip ko noong una. Hindi ako makatulog dahil every time na pipikit ako ay nakikita ko siyang papalapit sa akin. Simula noon palagi ko na siya nakikita. Kahit sa school habang nagkaklase. Bigla na lang ako napaiyak dahil bigla ko siya nakita. Bago yun ay nakita daw ako ng kaibigan ko sa school kung kailan ako umabsent dahil sa sakit ng ulo.
Nakita daw ako dumaan sa harap niya kaya daw tumayo ang balahibo niya. Hindi ko siya kilala, hindi ko kilala yung babae dahil hindi ko makita yung babae. Ayoko din na kausapin siya dahil nakakabaliw. May mga nakaranas din po ba nito? Hindi ko alam kung hallucinations lang ba ito o totoo na. Gusto ko ng tulong, hindi ko afford ang psych. Hindi ko po kaya. Hirap na hirap ako. Hirap na hirap na ako matulog sa gabi. Pakiramdam ko nasa tabi ko lang lagi yung babae. Kahit di ko siya iniisip, bigla na lang siya nagpapakita sa isip ko. Gusto ko ng tulong, nakakabaliw. Akala ko dati hindi siya totoo, not until ito nararanasan ko na. From Joy. Kung may kapareho ka rin karanasan, i-comment mo para makapag-share tayo ng support.